Bueno, ngayon naman, talakayin natin itong mga, itong pagsisimula ng kampanya. Ha? Nakita ko pag, kapag kabukas na pagkabukas ko ng ating, uh, ng aking Facebook, naku po, puro mga kandila ko na mga dito. Ay, kandila ko. Kandidato pala. Ha? Puro mga kandidato na. Ha? Makikita mo, mukha lang at pangalan at numero sa balota. Wala namang plataforma. Ha? Puro forma. Ha? Walang plataforma na inilalahad. Hindi mo, hindi man inilagay kung ano ba. Ha? Pagkatapos, mayroon pa akong post na nakita dyan na uh, yung uh, parang ginagamit lang yung uh, pangalan ng kanyang tatay. O ano ba nagawa ng tatay mo? Ha? Bakit? Wala ka bang uh, sariling prinsipyo? Wala ka bang sariling wisyo? Nagagamitin mo pa ang pangalan ng tatay mo para mangampanya? Ha? Samantalang nung kapanahunan ng tatay mo, walang improvement ang San Fernando. Ha? Anong improvement ng San Fernando? Sabihin ninyo, peace, uh, very peaceful, peace and order. Papispisang kanto pa eh. Peace and order nga. Ha? Eh bakit maraming namamatay noon? Katulad ng mga E J K, maraming salvage. Oh, ngayon nating napagtanto ang mga ito, dahil nga sa national issue na to, national in scope, ah, di ba, ang daming mga nasasalvage nung araw? Ah, ang daming mga namamatay nung araw, wala mang investigasyon. Dapat imbestigahan din natin. Pero meron na atang, uh, uh, ano yun, yung sinasabi nilang uh, statute sa pagpila ng mga kaso. Gagamitin mo ang tatay mo, bakit wala kang sariling disposisyon? Ah? Sus Mariosep naman. Dapat gumawa ka din ng pangalan mo. Gumawa ka nga ng pangalan mo, magpatayo ka ng poste worth ten, uh, ten million pesos each. Isang poste na wala man lang uh, twenty feet tall. Oh. Anong klaseng mga kandidato ang mga to? Ah? It is an insult sa ating mga botante, etong mga tumatakbong ganito na hindi, ito na naman, sasabihin ko na naman, hindi naman sa pang-iinsulto sa mga hindi nakatapos ng pag-aaral ng kolehiyo. Pero this is an insult for those who are professionals, and yet, etong mga professionals na nakapagtapos uh, at merong college degree ay nabubola ng mga hindi man graduate. Oh.
Hindi sa minamaliit natin, no? Pero, eh, anong gagawin ng mga yan pag nakaupo? Mangungurakot, di ba? Ganun lang kasimple yun eh. Uh, advisor, puro advisor ang ano, ang uh, susundin mo. Katulad ni Robin Padilla na walang ginawa, puro advisor, advisor, advisor. Gago. Umalis ka na dyan sa Senado, dyan ka na lang sa The Hague. Ah, The Hague pala, hindi Hague. The Hague, yan, sa Netherlands. Hmm. Oh. Ito, ilakanwan tayo. Tano ti kasta ka na sa ti pinagpapatang tayo. Hmm. Nang rugi manen tatan, ngaldawan na po. Aramiden da kay manen nga tirtiringgoy dagitoy. Ah? Dagitay kung kuna tayo nga ar- aramiden da kay manen nga abal-abal. Ah, dagitoy kandidato kasla abal-abal mo. Hmm. Kaya dala nga makaalam mo ti botos piman. Ah, ni bagada nga agsala kan, agsala dala tamot tayo, oray kontrabansagan. Kadagitoy nga kwan. Ah, kulukoy. Ngem, data importante ko mga mensahe da, kada kita ay tayo nun niya ti programa da wenno plataforma da awanan. Anya nga agsala sa dala, agsala sala dala ti budot sain. Painuman da kailangan kas delatan. Uh, mangrugi man na dagiti kastuyan nga bambanag. Nga painuman dalatan, mangtedda mo ti pagmerienda yon, bayadan duma, bayadan dan tumantay butos yon. Ay ke nya ngay no mga pa dagiti akin nya nga taramiden da. Ah, kas pangarigan kumatoy San Fernando. Oh, mano ti kasapulam nga botos, tano ti kasta nga mga baka nga mayor. Hmm. Mano, thirty mil? thirty-five mil nga botos? Oh, ibagamon nga twenty mil ti gatangan da, two mil, four hundred, that's uh, already forty million pesos. Pangalalam nga data forty million pesos mo. Tata. Ha? Pangalaan na nga, nangalaan na nga data nga forty million, ket ti uh, sweldo laeng iti uh, ti mayor, wenno vice mayor, two hundred thousand pesos a month. Hmm. Makabulan ay makatawan, manulang nata nga sweldo. Uh, two point six million. Pagkatapos, gagasto ka ng forty milyones or more than that. O pangalaan to ngayon, kasano to ngayon nga subutan na kita. Nagkurakot na ba na yun? Nagpataderdan to man na, nati kwan. Ti poste nga worth ten million pesos, ti maysa, nga awampay ti twenty nga pie, ti, ti, ti kangato na. O, di ba?
Kasi ito na, aramiden da. Hmm. Nya, ingaro, data. Nakakaskas daaw pay, tanagado na kita'y kandidato, pero de los buenos. Ah? Nga awan met ti trabaho da, kay isu da pa'y ti kwa, kagalantian nga gatang ti botos. Eh, nangalalaan da ti kwarta da lagi doon. Oh, ibagayo man ta. Eh, no nga nagkurako da gitoy, nga klase ti tattao, awan met ti trabaho da. Handa mo nagtartrabaho da kita, manipod di kinaubing da. Eh, pagkatapos, gumatang da ti botos, damag ko. At gatang ti botos dita, dua ribo kano ti kada botos. Dapay lima ribo kung kunada pa, dita segundo distrito. Hmm. Nangalaan da nga itatta kita nga kwarta. Eh. Naglako kay ti abono? Mano malagaran sam ti abono, ay abonado ka pa eh. Hmm. Ngem, no datay abono nga lakom ko sa bali nga abono, ay kay talaga nga bumanang ka. Hmm. <laughs> Kuna ni uh, Bob, agpatayek iti kampuso. <laughs> Sus Maria Joseph. Tsada kanto idusay. Hmm. Kasta man na natata. Dagitoy, dagitoy mo, dagitoy mga kandidato nga nakit, makikita tayo nga lumablawas ita uh, news feed tayo. Hmm. Ay, good afternoon kay Madam uh, Cindy Soriano Fana. Ken kasta met ni uh, Madam Imelda Gabris dita Candon. Oy, good afternoon po sa inyo. Hmm? Ayan. Uh, this is a fact. Sabi ni uh, Tani Corpus that Filipinos are not wise voter. Uh, voter. Give them five hundred pesos and they will vote a stupid, uh, stupid and corrupt candidate. Paiso data. Ha? Hindi lang po yun eh. Ang punto dyan, pag uh, tumatanggap kayo, kinukurap din kayo. Ha? Kinukurap din kayo at nagiging uh, bahagi kayo ng korupsyon dahil tumatanggap kayo. Oh, saan ba nila kinuha yung mga perang yan? Ah, di ba, ibagbaga tayo di nga, no, kaya mo ti bumanang, glako ka ti shabu. Glako ka ti ubas. Yan. Baliktarin natin para naman mas magandang uh, pakinggan. No? Ubas. Yan. Tinakakaskas daw, kakabsat, kaboses. Nagadu dagiti kandidato, tatta, nga awan met ti trabaho da, di da met nga nagtartrabaho. Sipod ti pinagbiag da dito'y uh, rabaw ti daga. Ngem dagitoy pa'y ti tahor. Ha? Dagitoy ti tahor nga gatang ti botos.
Eh, nya meting. Nangalalaan da nga iti kwartada dagita. Ah, kas pangarigan. Pagkatapos ke makita mo nga uh, agkakagarbo pa eh, dagita luglugan da. Ah, nangalalaan da nga ti gatang da kadagita. No di ka ka naggapu nga ti kinakurakot ah. Don't tell me ah, nga nakaala kay mo ti Yamashita Gold. Ah. Mario Joseph, ito na naman po tayo. Ito ang sinasabi ko na pagbaha na naman ng pera. Dahil sa pagsisimula po ng uh, kampanya. Only in the Philippines. Sabi ni uh, Madam Imelda Gabris, watching from Ilocos po. Nagpepay sa data. Ha? Makita mo nga uh, aw mo aw mo ti trabaho dati dakes na di da ay nakaturpos ti adal da. Ni suda mo ti agari-arin, suda mo ti kwa. Nababa lang eh. So ngorte ko na dang ano duduwa lang ti uh, makitam dagitay uh, uh, makitam nga nagtatayag ti bakod da, dagitay al-alad da nga pader. Pagkatapos ke matanawagan mo di balay da ket talaga nga naggaraw, duduwa lang nata ti kaya nasawa na po. Either dayta ket politiko wenno naggapu di abroad. Hmm. Nabayag ijay abroad. Jay. Data ti kinagpaisanan na. Kahit apay hantay nga maamiris dagitoy kakabsat. Ha? Baka salud-sulod nyo, anya dayjay pagsasao nga amiris. <laughs> Apay santay nga maadal daytoy kakabsat. Santay nga makita. Dagitoy nga bambanag. Dagitay kung kunada nga green team ken uh, blue team. Nako. Dayta ti talaga nga pinpinnukpok. Ha? Aglapusanan da ti kwarta. Dayta green team ken blue team. Ha? Dita segundo distrito ti La Union. Ha? Diak amon no nya ti aramiden tayo kakabsat. Ngem uh, tay ngarud kunakon nga saan latta nga maawanan tinamnama. Tapay. Ta dagitoy gamin uh, anak tayo. Aglalo dagitoy uh, uh, nakaadal nga anak tayo. Ammuda ter aramiden dan tatan. Uh, kaya nga datay may isang nga impulse ko tatay nga dakkel ti panagyaman ko. Ta dagitoy anak ko ket saan da nga uh, saan da nga bigbigbigan. Daytay uh, kriminal, daytay uh, mamamatay tao. Ako natin. Ah? Uh, ken murderer. Uh, I am very grateful na ganun na ang pananaw nila. Sana ganun din ang pananaw ng ating mga kabataan ngayon na dapat aralin po natin, pag-isipan po natin ang nangyayari ngayon dito sa ating kapaligiran. Na hindi po basihan ang apelyido, hindi po basihan ang naging, uh, uh, naging serbisyo ng tatay ng mga politikong ito. Gumawa naman kayo ng sarili ninyong pangalan. Mario Joseph naman. Mm-hmm. Ala, kanya nga raw. Kaya no may danto giwara sa akin, alain nyo ah, ta, nya nga raw, kinurako da mo na kita. Unless nga talaga nga super ba nang damot tayo. Ha? No may dagiwara, salain nyo. Tay nga rod kunadan, ha? Tay nga rod kuna ni Apo Pablo Ortega, nga tumartaray nga Vice Mayor, ha? Kunana, eh, kunin ang pera, iboto ang korsonada.